Tago sa dahon.
Mga bakal-bakal na yan, tumano ulit.
Ayun.
Galing dyan sa ilalim ng bakal. Buti nasundan ko.
Tanggalin mo na dyan ang bakal mo.
Cobra ba yan?
Bike ko na susunod. Snake bite mo. Sige.
Malaki kasi yan.
Haba ah.
Wala na. Ano ba lahi dito yan?
Aso kalabaw.
Cobra.
Cobra ba yan?
Galing doon.
Ba, meron pa.
Ayoko na.
Dinali yung ulo.
Saan ba dumadaan?
Yan.
Hindi ka na kasya dyan, paraan na ibag. Rescue natin si Miming.
Oh no!
Ito na, na deads. Ewan ko na lang yun ah. Naawa tuloy ako. Hindi ko na matulungan. Yo, magandang magandang araw po mga katyano. Ayan. Hindi na po tayo makadali dito. Ayan. Biglang huminto sa gitnang daan. Walang signal-signal mga katyano. Ayan. Buti nilang alis to tayo. Marami pa man din sakay na bata. Ayan. Mamamalengke nga pala tayo mga kadyano ngayong araw kasi ubos na po yung ating mga grocery sa bahay. Ayan. Try ko naman po mamalengke sa isang grocery store dito or supermarket. Ayan. At malalaman mo lang pag nasa Bulacan ka na, marami ng lubak sa highway. Ayan. Kagaya nitong highway na to. Mula sa Oriente, no? Grabe yung lubak, nasa gasaon ko pa. Wala na akong choice. Ayan. Kundi daanan po yung lubak. Ayan. Parang nalulusaw po ng dumadaang naglalakihang truck dito. Kaya siguro nagkakaganyan yung mga aspalto. Ayan. Ayan, dito pala tayo mamamalengke mga kadyano ngayon. Same lang naman halos price nung pinapamalengkehan ko nakaraan. Tsaka mas convenient dito kasi konti lang yung taong namamalengke pa. Ayan.
Ayan, nagsignal ako dito. Ayan, nag-ilaw si Juan. Papadaanin ko si truck. Then bigla akong lumiko. Kasi wala naman sa likod and wala sa harap. Ayan, dito po tayo mamamalengke sa Pure Gold pero green. Ako dyan. Nag-isip ako magpa-park ako sa loob o dito na lang sa harap. At syempre, naisipan po natin na mag-park na lang dito sa harap para hindi na po ako maglalakad ng malayo since umuulan-ulan mga kadyano. Ayan. Ayan, konti lang po yung namamalengke dito sa park na to. Kaya dito tayo. Ayoko masyadong pumipili ng mahaba. Ayan, ubos kasi sa oras. Ayan mga kadyano. Ayan, sakto po yung aking parking dito. Wala akong kaagaw. Maluwag ang parking dito mga kadyano. Dito na kayo mamalengke. Joke lang. So yun mga kadyano, binili ko na po yung mga favorite ng aking pusa. Joke lang. Ayan. Bibili po tayo ng sardines. Ayan. My favorite. Iba pa rin kasi yung nakakain mo yung gusto mo. Kahit na hindi mamahalin. Ayan. 23 pesos nga lang pala dito yung sardines. Ayan, bumili po tayo ng mga panlinis. Ayan. Medyo mabantot na po kasi yung ating kusina. Tsaka yung CR. Kailangan natin i-Zonrox yan. Bumili na rin po tayo ng panghugas. Ang favorite na gawain ni Crystal, maghugas ng plato. Ayan. At minsan-minsan na maititreat ko yung sarili kong konti. Bumili po tayo ng orange juice.
8.
Ayan.
Ah.
Tago sa dahon.
Mga bakal-bakal na yan, gumano.
Ayun.
Galing dyan sa ilalim ng bakal. Buti nasundan ko na.
Tanggalin mo na dyan ang bakal mo.
Malamig kasi
Baka
Cobra ba yan?
yan.
ikaw na susunod snake bite niyan. Sige.
Malamig kasi yan.
Haba ah.
Wala na. Ano ba lahi tito yan?
Oh. As kalabaw.
Cobra.
No.
Hindi.
Cobra ba yan?
Galing doon.
Ba, meron pa.
Hmm? Ayoko na.
Tinali yung ulo.
Saan ba dumadaan?
Diyan.
Pagdala mo ako ng ahas, Miming. Kayang-kaya mo yan.
Namuya dyan, oh. Tumiting na yung ulo.
Takot din siya eh.
Namoy ni Mengmeng.
Sabi ni Miming, ano to? Ba't ang haba? Ano to, sausage? Malakas pakiramdam ng hayop.
Ba't ganito amoy nito, sabi ni Mengmeng.
Na.
Ah.
Wala ako. Wala uli, tapos yun si F.
Hindi yata nilalapitan ni Tisoy, oh. Ay lumapit kay Tisoy.
<laughs> Takot? Takot si Mutya.
Ako? Ayan oh.
Soy! May mga isda ko, ang dami, no? Ang bilis lumaki dito. Ah, may nakain siya ng bulati, oh.
Bilis lumaki yan, tuldok lang yan ah.
Ano to? Ba't naging silver? Naging transparent.
Nakakain ng worm.
Mga gapis. Hindi ka na kasya dyan, paraan na ibag. Rescue natin si Miming. Pag ikaw na deads, ewan ko na lang yun ah.
Oh no!
Naawa tuloy ako. Hindi ko naman matulungan. Bungo na kasi, ang hirap. Ang hirap kunin, kuhanin. Pati si Aibag umiiyak tuloy. Ano nangyari sa'yo? Laki-laki kasi ng ulo mo. Hindi ka na maliit katulad dati. My God. Ginagawa mo kasi. Lalagyan ko ng harang susunod to. Lalagyan ko ng dito. Hindi ko pa kasi napapatiles eh.
Oh no!
Di kaya, Miming. Papunta ka kasi dapat dito ka susuto. Hindi rin kaya papunta ron.
Oh no!
Hindi ka na kasi kasya dyan. Kikialam ka pa. Wala ka naman may tutulong dito ay bag. Ang laki ng ulo ni Miming. Napakalaki ng ulo niya.
Oh no!
Hindi ka na kasi kasya dyan eh. Pasok-pasok ka pa, feeling sexy. Yung pinakamatabang pusa pa na may naipit. Oh, sana yung pinakapayat lang eh. Yung pinakamataba to eh. Diet-diet din kasi pa minsan-minsan. Papawisan ako sa'yo eh. Buti nakita ko agad. Kaso ang problema, hindi ko matanggal. Hindi ko na maangat yung...
Oh no!
Papawisan ako sa'yo mo. Wan, yun na.
Oh no!
Kaya mo naman palang masug eh. Dapat papunta ron. Mas maluwag dun. Oh, mas maluwag dito kaysa rito eh. Masug pa.
Oh no!
Ay, alam ko nahirapan sa'yo.
Relax muna natin siya. Eh, pinagpawisan ako sa'yo mukha niyo na. Hindi ko alam gagawin ko sa'yo. Ngayon lang nangyari ito ah. Hindi pa naman dumudugo yun eh. Buhay ka pa naman. Ang laki na ng ulo mo. <laughs> Mas lalo lumala. Ang laki kasi ng ulo mo. Huh? Diyos ko. Napasok mo tapos di ka na makalabas. Dapat papunta rito eh. Sakit daw, masakit. Ay, nako! Oh! Ay, sa wakas! <laughs> Oh, Diyos ko. Ano din mo ginagamit tong tuwalya na to eh. Para sa ano ko to eh. Ay, para sa pusa pala to. Sarado na lang natin. No, buhay ka pa. Kaya pa, ha? Ito ba yun? Hindi. Buhay ka pa?